Hello! Hello mga Mima! Another day, another mini vlog. Yes mga Mi. At samahan niyo nga po akong magluto ng pinakbet or pakbet. And this is it. Start na nga po tayo sa ating pagigisa mga Mima. And take note mga Mi, hindi ko na nga po hihintayin maluto ang ating bawang sibuyas. Ilalagay ko na po itong ating kikiam. Yes mga Mi, kikiam nga po yung lalagay kong pansahog dito. At dahil sa mahal ang mga bilihin, kikiam lang nga po ang ating carry char. And yan na nga po mga mima. So balik na nga po tayo dito sa ating niluluto. Baka saan pa tayo mapunta. <laughs> Yan mga mima. So maglalagay na nga po tayo ng oyster sauce. Yes mga mi, take note, lalagyan po natin ng oyster sauce ang ating pinakbet. At malaking nakashape po yung ating nilagay at isang maliit. Yes mga mima, at sangkapin lang po natin ng pangkunting pampalasa yan. At kapag okay na nga po itong ating kikiam, ilagay na nga po natin yung mga gulay. Yes mga mima, sabay-sabay ko na nga po nilalagay dyan ang gulay. Yan mga mima, dahil sa experience ko po, inuuna ko yung kalabasa or yung sitaw. Yan mga mima, so merong hindi naluluto talaga. Kaya yung style ko ngayon ay sabay-sabay ko na sila lahat ilalagay. At yan mga mima, balik na nga po tayo dito. Yan nga po, so nag-add nga po ako dyan ng tubig. Yes mga mima. At take note mga mima, yung cup noodles, naglagay po ako dyan ng tubig na isa't kalahati. Yes mga mi, yan po yung bilang. At hindi ko na nga po mabidyo ng buo. Yan nga mga mima. So ilalagay ko siya dito sa ating caption ng lahat ng aking mga ingredients na nagamit. And this is it mga mima. Ito na nga po yung ating pinakbet or pakbet sa kikiam na may oyster sauce. Yes mga mima, and ang ating full ingredients na nagamit nito, ilalagay ko po siya sa caption ng mismong ating video. Yan mga mima. At mag-comment na nga po kayo dyan sa ating comment section mga mima para sa next upload ay ma-shoutout po kayo kung saan po kayong lugar mga mima. And thank you for watching. Ingat!